Matapos ang masusing surveillance, natunton ng mga tauhan ng Criminal Investigation and Detection Group si Simeon Sander de la Cruz sa isang hotel sa Pasay City kung saan siya inaresto sa bisa ng warrant of arrest sa kasong estafa. Ayon sa CIDG, dating empleyado ng First Family si De La Cruz na ginamit niya naman upang makapanloko.
He was among the private employees of the First Family. In charge siya sa IT, sa social media, mga ganun na mga trabaho. And then after that, ganun pa rin ang kanyang ginagawa, no, after nung when BBM came into office. Pero lately, nagpapakilala ng USEC, tapos naglalako ng mga sinasabing mga kontrata sa gobyerno.
Nag-ugat ang kanilang operasyon matapos na ring makipag-ugnayan sa kanila ang mismong Office of the Special Envoy for Transnational Crime dahil sa modus ng suspect.
Tawagan ng pansin dahil nag-report ang OSEC sa amin, ang Office of the Special Envoy for Transnational Crime under the Office of the President.
Lumabas sa investigasyon na ginagamit ni De La Cruz ang kanyang dating posisyon sa gobyerno upang magpanggap bilang undersecretary. Pumasok ito sa mga iligal na gawain tulad ng pakikipagtransaksyon sa ilang pribadong individual at sa gobyerno at nangungumisyon ng nasa 3 to 5%. Maayos din itong manamit at may ipinapakitang larawan kasama ang First Family upang mapaniwala ang kanyang mga biktima.
Humihingi ng 3 to 5% of the contract price na commission, kickbacks. So may mga tao na siyang nabiktima in beforehand at yun ang mga nag-file ng complaint laban sa kanya.
Sa ngayon, nakapaglagak ng 90,000 pesos na piyansa si De La Cruz sa kasong estafa, dahilan upang pansamantala siyang makalaya. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.